What's up guys? Andito naman po ang inyong Tita Ae at magtuturo na naman ng aking natuklasan sa GCash Credit gamit ang inyong Shopee account. May mga nakapagtanong sa akin kung paano ba isend sa GCash wallet ang inyong GCredit. Pero bago tayo mag-proceed, kung bago ka pa lang sa aking channel, please hit the subscribe button and notification bell para updated ka sa bagong videos na i-upload ko. And pakilike na din tong video. Thank you! Ano nga ba ang GCredit? So, ang GCredit ay magagamit mo sa pagbayad ng bills at pwede mo rin ipambili sa mga partner store like Robinsons, seven eleven, Easymart at iba pa. Pero ang tanong, pwede mo nga ba ma-cash out ang GCredit? Nag-search ako sa Google at ito ang sagot. Wala daw feature to transfer sa GCash wallet or bank ang GCredit, pero meron pala? Yap, meron. At ituturo ko sa inyo now na. So, pwede mong ma-cash out ang iyong GCredit gamit ang Shopee account. So, ang gagawin mo lang, open mo ang Shopee app and then hanap ka lang ng item na iyong i- i-check out. So, for example, ang GCredit mo ay two thousand pesos. Maghanap ka lang ng item na worth two thousand pesos sa Shopee and then i-check out mo. So, uh, make sure lang na hindi lalampas ng two thousand. Pwedeng kumulang pero dapat hindi lalampas kasi hindi magpupush through ang iyong, uh, transaction. So, pag nakahanap ka na ng item na eksakto doon sa GCredit mo, is i-check out mo lang siya and then nakalagay doon sa payment option is yung, um, G, GCash or e-wallet payment center. And then, click mo lang yon and then i-place order mo. So guys, ito importante. Eh, once na na-check out nyo na, na-confirm nyo na, punta na kayo doon sa order nyo and dapat agad-agad ma-cancel nyo bago pa ma-process ng seller ang item. And automatic yun, pag na-cancel nyo na yung order nyo, pupunta na sa GCash wallet ninyo ang inyong GCredit. So, ganun lang kadali gumamit ng, uh, Shopee para ma-cash out ang inyong GCredit. And para doon sa may mga C I M B account, meron din akong tutorial kung paano i-cash out ang, uh, inyong GCredit using, uh, C I M B account. So, ipopost ko lang ang video somewhere here and click nyo lang yun para malaman nyo kung paano. Thank you for watching. Bye!